I-out ko. Ang ganda ng pula na to mga paps. So, visual red factor yan, oh. Sige lang.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! And welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe na yan. Ngayon mga paps, ay nagbabalik na tayo dito sa ating munting aviary, no? Ang Don Ruaya Aviary mga paps, no? At sa mga hindi nakakalam ng mechanics, kung paano mag-avail ng ibon, all you have to do is to text or call me 09531364462 o message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ayan, nakikita nyo sa screen mga paps. Nung gagawin nyo lang, tututukan ko ng camera yung mga ibon, i-screenshot nyo lang, tsaka nyo padala sa akin, no? So, meron tayong pangmalakasan na ibon nung sinabi ko nung nakaraan vlog. Ito yun mga paps. Ito, pulang-pula yung mata, oh. May dalawa tayong visual na pale fallow dito. Pero ang kinagandahan nito, hindi lang basta pale fallow yan mga paps, ha. May dugo pa yung red factor. Alam ko maraming nag-aabang nito eh. No, ang dami nagre-request, ang dami nang nagpapila, no, nakapaglista, no. So ngayon mga paps, sa paunahan na lang uli dito, no, bihira lang to mga paps, bihira lang tayo maglabas ng ganito, no. Visual pale fallow, ah. Imagine nyo, ah, pula mata, no? Ah, maliliksi, oh. Dalawa yan. Tapos isang par blue, tsaka isang dalawang green naman ay non-visual, no, na pale fallow, pero may dugo silang pale fallow at may dugo silang red factor, no? Ulitin ko, etong lima na to ay possible red factor, dalawang visual na pale fallow pa, tapos tatlong non-visual na pale fallow mga paps, no? So alam ko maraming nag-aano nito. Ang ganda ng ano nito, pakpak, oh. Parang rainbow, oh. Yun, oh, ang ganda, nakikita niyo mga paps ay, no? No? So panalo kayo dito mga paps. Alam ko marami nag-ano dyan, nag-aabang dito, no? Yung visual na pale fallow mga paps, no, or non-visual pale fallow, binabangga yan sa post RF din, no? Kasi ang project dyan ay visual red factor tapos visual na pale fallow pa, no? Ibig sabihin, hindi lang siya basta visual red factor, May possible din na magbuga siya ng pula mata. Nung ganun kalupit mga paps, ganun katindi, no? So dapat ang pag magpa-project kayo nun, both ibon mga paps ay may dugo na possible red factor tsaka possible pale fallow. Ang kinagandahan niya nito sa dalawa na to, no, yung dalawa visual na na pale fallow. Antay mo na lang mag visual red factor din. So ang ganda ng presyo nun, <laughs> no? Tatry kong hanapin ito yung itsura ng visual red factor pale fallow pa. Ibig sabihin dalawa pa yung karga. No, so lupit, no? Kung nagustuhan mo to, paunahan na lang uli. No, you can text or call me 0953-1364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so babalik tayo dito. Ito yung tatlong sinasabi ko sa inyo na opaline, possible red factor, possible half-sider, tapos isang visual na dilute, tapos isang dalawang split dilute naman mga paps. Actually, nabili na sa atin to, no? Ipapabreed na lang daw sa atin ni bossing mga paps, no? So, yun. So, hanggang tululawin muna tayo. Antayin na lang natin. Baka gusto ni bossing na mag-out. Tatlo naman to, no? Kahit makakuha lang kayo ng isa, pwede na yun. Sabihin ko na lang sa inyo mga paps. Alright, ang ganda niya. No? Magpalista na lang kayo. No, i-breed na rin natin to kasi matured na rin naman na to eh. No, tapos, itong ganda, no? May isang opaline doon, available pa yun, no? Yan, available pa yan. Tapos tatlong mga possible red factor din. No, lahat yan, mga possible red factor. No, ang dami natin mga pa-out ngayon na red factor mga paps eh. Siyempre, ang ginawa natin, pinamatured muna natin mga paps. Lahat ng ito ay linyada natin to. No? So, ang ganda niya, no? Ito, I think, kakto. Maliit lang eh. Kak, tapos ito, hen. Mga malalaki, mga matatapang pa. Ganda na parang San Conyor, no? Ganda, no? Oh. Gaganda niyan, mga paps. Ulitin ko, ito yung may dugo pa na pale fallow. Itong green. Dalawang green dyan, may dugong pale fallow tsaka isang par blue. Bali tatlo, yung may dugo na pale fallow tapos possible red factor pa. Yung dalawa malupit kasi dalawang pula mata na, visual na, na pale fallow tapos possible red factor pa. Ganda nun. No, so screenshot nyo na yan kung nagugustuhan nyo yan mga paps. Tapos meron din tayong dalawang aswang dito mga paps. Yung dalawang posaret nagtatago. No? Dalawang aswang.
Yan. No, kunin nyo na to mga paps. Ito ay Opa Pale tsaka isang light form na mauve. Opa Pale din mga paps. No? So ito rin yung malupit. No? Light form na Opa Pale blue to. Tapos isang pardo na split PF. No? Yung isa maganda, visual na kasi. Alright, no? So yan, screenshot nyo na kung nagugustuhan nyo. Yan, puro aswang ang meron tayo mga paps. <laughs> Trip ko mag-alaga ng aswang eh. <laughs> Ay no, gagana, pulang-pula yung mata niya, no? Ito, mura na lang talaga to. Mga bagsak presyo na to. Patumpik-tumpik pa. E-text o tawagan mo kagad ako sa 0953-1364462. Message mo sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. At baka wala kang budget, pwede akong umutang mga paps, no? At baka meron ka namang gamit dyan na pwedeng iswap sa akin. Sapatos, appliances, jersey. Yan ah, jersey na legit ah. Pirma with authentication dapat meron. Tapos at kung ano-ano pa, especially gadgets, mga paps, cellphone or GoPro. Pang vlog, kailangan na kailangan ko yan. Basta i-message mo ko kung ano yung pwede mo i-swap. O yung wallet, Hermes, Louis Vuitton. Dati man nakipag-swap sa akin no, si Pops Eniel. No, pwede mga Paps, basta kahit ano, pwede makipag-swap sa atin mga Paps. No? So yun lang, you can text or call me 0953-1364462, message mo sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya, dalian nyo na! No? Nagkakabusan na especially dito. Especially may bago nga tayo pang malakasan talaga. No? Visual na pale fallow mga paps ha. At hindi lang yon, possible red factor pa. E paano kung nagbuga sa inyo ng visual red factor tapos visual pale fallow pa, eh di paldo-paldo kayo. <laughs> No, so lang muli, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Huwag nyo kalimutan na mag-like, mag-comment kayo kung ano man trip nyo. Mag-subscribe kayo, especially malapit na tayo mag 100,000 subscribers. No, so lang, stay safe and God bless you guys.